Ayan mga kabraso, papasok pa lang tayo dito. Hindi ito luma mga kabraso. At malaking alimango yung may gawa nito. Parang papunta dito yung bakas mga kabraso. Pero hindi, mga burado lang. Ito na nga mga kabraso. Ayun. Ayan, bagong lipat lang siguro dyan. At halak mga kabraso. May nagpalit dito. Napakalaking alimango nito. Parang sa bulik. Sana lang ito yung laman. Malalaki yung bakas ng mga kabraso. Ay, ayun mga kabraso. Napakalaki nga nito. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Sinusundan natin. Linisan natin na. <laughs> May balat pala dito mga kabraso sa... Ayan. Ay. Ayun. Season nga mga kabraso. Mga kabraso, ayan po, ten fifty-one ng umaga. Kumusta po kayo mga kabraso? Ayan. Walang hibas ngayon, ay ay lang. Ngayon lang ulit tayo naka ano, ay kahapon pala mga kabraso. Bali pangatlong ano na natin to paghahunting. Yung una hindi natin nakuhaan, yung pangalawa kahapon. Yun. Tapos ngayon dito mga kabraso, sa dinaungan natin, meron agad dito tayong napansin na pinagkainan at saka bagungon ito. Ayan mga kabraso, papasok pa lang tayo dito. Hindi ito luma mga kabraso. At malaking alimango yung may gawa nito. Hanapin lang natin sa area. Hindi ito malawak na ano, spot. Halos hindi mahibasan dito.
Nagpahinga na dito mga kabraso. May mga bakas pa nga. Pero umangat na dyan. Ilang araw na yan. Hindi natin naabutan dyan. Parang papunta dito yung bakas mga kabraso. Pero mga burado lang. Ito na nga mga kabraso. Ayun. Uh. Ayan, bagong lipat lang siguro dyan. Pero maganda yung pahingahan niya. Ayos. Thank you Lord. Malaki. Malaki nga, malaki. Season. Dito. Daanan. Ito, gilid lang to sa baybayin ba. Maliit lang na puno ito pero napakaraming mga ugat. Yan. Yan siya. Ay. Ayos. Ay. Palabasin natin mga kabraso. Ay. Masukal oh. Kahit maliit na puno lang. Yan tayong kalawit. Alas onse na mga kabraso. Eh. Medyo nilinisan na rin natin. Hindi. Tanggal natin yung isang oh, ugat. Ayun. Season nga mga kabraso. Oh. Kana. Ayun. Ayos. Ito na lang sa labas para walang sabit yung pagtali. Ah. Napaka-season.
Hmm, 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 hmm. Ay, thank you Lord. Okay, tali agad mga kabraso. Kain po muna tayo mga kabraso. Ayan, lumabas na tayo sa spot. Diyan lang talaga yan. Simula dito yung maliit na sapa na yan. Yung sa loob. Yan lang yung bakawan dyan at silang. Tapos dito. Hanggang dyan lang. Balik na. Pero madalas tuloy nakakaano tayo dito niyan. Kasi ito lang yung medyo may putik na area dito. Dito, maano nga yung kakahuyan pero matigas. Buhangin lang doon. Kaya dito, dito sila umaano. Kaisa rin tayo dito. Ayan, kain po muna tayo mga kabraso. <laughs> Ay, isa akong hiwa dito sikin. Alas dose na. Ano? May nakita pa akong hindi ka nais-nais. <laughs> Doon sa gilid Jumerbox. Pangalawang spot mga kabraso, nakalipat na tayo. Ayan. Diyan na natin iwan yung bangka. Yan din yung ano nila, pantalan. Magkatabi-tabi lang to, mga barangay. Nasasakupan din ng daram. Sana lang ay palarin ulit tayo. Makadali tayo dito, makadagdag. Talagang walang hibas mga kabraso. Paulan na naman. Mga kabraso, lapit na tayo sa boarding house ko dito sa area to. Tagal-tagal na rin nating dinapuntahan. Parang meron mga kabraso, may mga bakas. At halak mga kabraso, oh. May nagpalit dito. Napakalaking alimango nito. Parang sa bulik. Sana lang ito yung laman. Malalaki yung bakas ng mga kabraso. Ilang beses na natin nakuhaan to. Ano, klaro-klaro yung mga bakas.
Iwanan ko yung kalawit natin na stainless. May bago akong nabili. Ay, ayun mga kabraso. Napakalaki nga nito. Ay, ayan. Purple crab din mga kabraso. Hindi ito. Hindi ito yung nagpalit dito. Ito halos magkasinlaki ng nahuli natin. Napakalaki din nito. Ayos. Kalawitin na natin. Ayos mga kabraso. At magandang klase. At saka season na season. Ay. Thank you Lord. Napaka-season mga kabraso. Malapit sa isang kilo. Baka mga nuwebe. Sana lang umabot ng isang kilo. Tali agad natin mga kabraso. Sana lang nandito pa yung ano nitong isa na to, yung nagpalit dito. Kasi tignan nyo mga kabraso, oh. Hindi ito. Kapag ganito kalaki, napakalaki na ng ano nito. Yung nagpalit ba? Halos kalahati yung dinadagdag ng laki. Ito sa bulik ito. Ay. Tali na natin. Sana lang makadagdag pa. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Sinusundan natin. <clears throat> Ito bakas ng ano, bagong bago lang din. Hindi ito halo, hindi ito bayawak. Yung isa to yung ibid. Yan yung bakas ng ibid. Medyo pa ganun yung ano niya. Sa ano, pa straight. Ito naman yung sa alimango. Good size talaga to mga kabraso. Sana lang madali natin to. Bago lang. Bago lang yung mga bakas mga kabraso. Yan.
Punta dito yung mga bakas. Nawawala-wala. Ay, ito na mga kabraso. Ayun. Ay, thank you, thank you Lord. Ayos na ayos yung pagkalubog, oh. Whew. Di tayo pinahirapan dito. Hindi sa gitna nag-ano, pwesto. Isa rin napaka-season na lalaki. Ayos, dalawa yung sipit. Uy. Oh, wow. Sa wakas, katatlo rin tayo. Linisan muna natin. Linisan natin na. <laughs> May balat pala dito mga kabraso sa... Ayan. Ay. Hmm. Gising. Pauwi na tayo mga kabraso. Ayan. Ayan ang ano nila, oh. Meron pang dumaong na barko. Ayan yung magkabilang barangay na dinayo natin. Yun yung isa na may dumaong na barko. Saka dito, magkatabi lang. Salamat sa Diyos at nakatatlo tayo. At puro good size. Puro ayos yung ano nila. Ayos sa sipit, kumbaga, yun yung mga R five yun, kung tawagin. Yung pinakamahal yung M one, yun yung mga bulik na magandang klase. Ayun, kita-kits na lang po mga kabraso sa bahay. Uh, alauna na. Sayang at di natin nadaanan yung resort, hindi tayo nakapunta sa kabila. Yan, may pinaghahuntingan din ako dyan sa isang yan. Bali tatlo ito. Yun, hindi na natin pinuntahan kasi napuntahan ko yun ng unang buwan. May paliguan dyan, oh, may resort, yung Villa Alicia. Uwi na tayo.
At ito na nga po mga kabraso yung mga nahuli natin. Diretso na po tayo sa ating pinagbibintahan. Ito yung kasa, yung talaga kong pinupuntahan ko. Ito yon, yung buyer. Ayan. Yan po yung mga huli natin, stock. Yan po yung iba dyan <laughs> ay huli ko ng mga nakaraang araw. Kamuntik pang madali si Manong. Ayan. Wala tayong bulik ngayon. Wala. Puro tabigion. Ayan.